Sinabi kong substance, matik, masasagot agad. Ah, gano'n pala. Kaya nga twisting, gitwist niya. Pero kailangan ninyo mag-ano, mag-reacting. Munday to, munday question. Yung parang alam mo yon. Saan kayo kakampi? Saan kayo pwede, saan kayo kakampi? Puso or isip? Ha? Yun yun. So magbigay kayo ng words of wisdom. <laughs> Kung bakit puso, kung bakit ayaw nyo sa isip. Parang ganon. Basta saan kayo kakampi? Kasi uso, o isip at saka puso, di ba? Magkasama yan, isip at saka puso. Di ba magkasama yan? So ngayon, you figure out the puso and the isip. So saan kay kakampi? Pwede kayong kumampi. O puso sa'yo, madam, why? Parang ganon. Halimbawa, puso ka. Puso ako kasi ganto. Isip ako kasi ganto, ganyan. O, sige nga. Kasi malalaman nyo kung saan ako. Pwede kayong magsabi na both. Pero mag-need kayo explanation. Masa nakahilo pala hinyo. Dito kasi sa amin, taba ng utak is <laughs> SS pala. Taba ng utak. Isip ako mas mataas yun kaysa puso. Isip ako kasi mas mataas. No, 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 bali, pangit. I need explaining na yung alam mo yung kung bakit isip, kung bakit kasi parehas eh. Gumagalaw ang puso at isip natin. Isip, 'cause you have to think how many times to have, ano daw? Sa mukha dyan na mag-English, oy. Ayun ko na mag-English English, kaya di ko kasabot. Kay ano be? Kay Sasi? Kay Sasi na ano? O, di ba? Basahin, o. Di ba? Minsan, ang sinasabi ng isip, iba sa nilalaman ng puso. Kaya pati damdamin nalilito. Tama nga naman. Hindi nalalaman, hindi malaman kung alin ang dapat sundin. Ang isip ng nagsasabi na dapat o ang pusong nagmamahal ng tapat. Oh my goodness! I see. <laughs> Diyos ko pa! Nga naman mo, oy. Ay, naku. <laughs> Putang ina mo, Marie Chris Yawan. <laughs> Hayop talaga kayo, no? Diyos ko, naiyak ako. Naiyak ako talaga. Promise. Promise. Yawa ka, Sasi, ha? Nga naman na, Sasi. Apil-apil ka man, Sasi. Parang iba yung ano, hugot mo, Hasi, ha? Hoy, ano yun, oy? Nga naman, ang puso mo yung nalilit. <laughs> Tangina ang tawa ko. Abot, abot kalsada ang tawa ko. <laughs> Getting over na yo? Oy, Bibi Rose. Ah, ano, BBIC? Did you getting over the situation of puso at isip? Putang ina naman, oo. Sus Marusip, Ginoo. Kung ngano man na Sasi. Yawa dyan na si Sasi, no. Ngano man na Sasi, oy.
Tara, kain na lang. <laughs> So, sinipon ako ng ano, ang ganda. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ano, 'di ba? 'Di ba, Day Irene? Gusto ko yung halakhak mo, madam. Kaya nga eh, may ano pa ako, may nakikita kasi ako mga nagba-vlog yung ano, kasi ang mga Bisaya kasi be, ang mga Bisaya kasi be, walang pakialam yan kahit saan ang tumatawa ka, basta pag tumawa, hindi kagaya sa Tagalog na parang iba rin, simple ba? Matindi yan kapag isali ko sa bunganga. Sus, may lecture ako, may nakita kasi ako sa TikTok, tingnan nyo. May nakita ako sa Facebook na ganun. Kapag ang puso ang pinairal sa taong hindi ka sigurado, naku, sasakit lang ang ulo at utak mo kakaisip kung ano ang tamang gagawin o desisyon mo sa buhay. <laughs> Pero may kulang ka dan, Feli. May kulang ka, Day Agimat. May kulang ka dyan, Be. Kapag ang puso ang pinairal sa taong hindi ka sigurado, nako, sasakit. Hindi sasakit ang ulo ko kung sa ganon. Hindi sasakit. May kulang ka dyan. Dagdagan mo yan. Dagdagan mo. <laughs> Hugot pa more, di ba? Hugot pa more. Alam mo yung magbalik ang nakaraan tapos ang daming mga, sus nako, ang daming nag-reminiscing na mga gano'n, nagbabalik ang nakaraan na binigyan mo na importansya, tapos gano'n, ganyan, ganyan, di ba? Mahirap naman magbigay ka ng importansya. Oy, mahirap naman yan. Oy, bakit, Tesha? Kapag ikaw ba'y nagmahal, kapag ikaw ba'y nag-ano, isip mo lang ba ang ginagamit? Di ba kasama puso yun? Oo, sumasabak nga sa mali ang puso, pero isip pa din ang nagdadala. Oo, isip pa rin ang nagkakamali, pero may puso din. Ah, ganun yun eh. Ganun yun.